Sirius X M Music and Entertainment News. I'm Simon from Hits one L A, and for more behind-the-scenes stuff, follow at Sirius X M Hits one.
The mountain, the snow. It's clear today. It's beautiful.
Hi guys, we're going to see Riley today. Kasi ano, andito siya nag ano, nagbakasyon. So pupunta kami ng Cascade first. And then after that, punta kami ng Vancouver, Washington para mag-dinner kasama yung anak ni Kye. And it's a beautiful day ngayon, no? Blue sky, pero malamig na siya. Pero at least may blue sky. Kasi nakakalungkot pag walang blue sky. So, tanaw na to. Wala siyang traffic today. It's not traffic kay sayo pa man. Unya, kana siyang bridge, mao na siya ang Saint John Bridge. Bridge. Wala mi niagi sa taas, diri mi sa pikas. Sa Portland mi. Nya, maya kani siya mo na yung mga oil kuan. Gasco siguro ni siya, Gasco. Murag Gasco niya. Padulong na mi. Oh, pa Portland na. Malapit na sa Portland. Portland na na siya. Then, sa Cascade mi mo adto usa. Pupunta kami ng Cascade while waiting for Riley na matapos sa work niya kasi nas may work siya. Then, pupunta kami sa bahay ng... Oh, look at, tingnan niyo yung bridge. Pupunta kami sa bahay ni sa bahay ni mama ni Riley. Sa anak ni Kye.
So, yan, oh. Makikita mo yung mountain na may snow. Volcano yan. Volcano. Mainit ay mainit. Malamig na dito, guys. Baka mag-snow na sa December or November. Hopefully, hindi pa. O, tingnan mo niyo. Oh, nasa Portland na. I love this blue sky. Nakaka-happy tingnan. Na, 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 na. Oh, there's a Ferrari. My Ferrari. Malapit na tayo sa Cascade. Ah, hindi pa. Sa Portland pa pala tayo. Tingnan mo. Tingnan niyo yung bridge. Pangit yung kuha ko. Oh, tingnan niyo, tingnan niyo ang daming vandalism. So, grabe. Kahit saan saan na lang. Inumihan ng mga tao. Hindi ko walang magawa. Walang magawa sa buhay nila. Traffic na kasi nga nasa city na tayo. Nasa Pearl, Portland or sa so traffic na. Paano ba? Ay, nakakatakot mag may malaking car. Oh my God. Nakakatakot pag in between ka sa malaking cars. I mean truck. Tapos, ikaw nasa middle.
Uy, ang lamig. Wala pa, winter na siya. So, ang lamig na ngayon. So, enjoy lang kayo sa view. Pasensya na sa mga minsan hindi maganda yung kuha ko. Wala lang. Lagi kang laman ng isip ko. Punta tayo ng Cascade Station first.
Crazy as it sounds, I feel like this kind of showed a softer side of Mister Chesney, which I tell him a lot. I enjoy seeing. Um, yeah.
Oh, Lombard Street. And then, airport. Malapit na sa airport. And look at the view again. Tingnan niyo. Ay, ay, ay. I love this green scenery. Ang ganda. Oh, we're here in Cascade na.
Proud of him. But when I got to see them live at the Forum here in Los Angeles, my mind just went nuts.
Come on, buddy. You learn how to drive.
His voice is
Nasa Cascade na tayo, guys. Hmm. Magtingin-tingin lang tayo. There, mayroong the rack. Pero pupunta kami ng Marshalls. Magtingin-tingin tayo ng mga deals kung may mura ba.
Pero wala akong nakita. Yung boots na, na yan, Sam Edelman. Pero hindi size ko. Gusto ko yung black na may konting heels. Wala silang sale today. Walang sale. Oh, may mga Crocs pero walang maganda. Walang maganda na style na Crocs. So magtingin-tingin lang tayo ng shoes. Tingin-tingin lang. Window shopping, guys. Hindi na to window shopping kasi nasa loob na tayo ng store. <laughs> Ang dami na ng sweaters kasi malamig na. Oh, andito na tayo sa Nordstrom Rack. May nakita akong Samsonite na luggage. Ang ganda-ganda. Pero maram-, mayroon na silang mga luggage.
In two miles, take exit twenty-seven to merge onto Salem forty.
Okay, we're going to Camas na para i-meet ang anak ni Kye. Ganda ng view. Tingnan niyo yung mountain. That's Mount Hood. Ang Mount Hood, nakikita niya kasi clear ang sky. So makikita mo yung Mount Hood. Traffic. O, diba? Ang ganda ng mountain. Makikita niyo kasi blue ang sky. Clear na clear.
License plate right now that says two Dixie cups.
Wow.
I'm looking at a license plate from California that says America. Guys that have come to a show that have brought a license plate and given me the license plate.
On.
Oh, may helicopter sa taas ng Mount Hood.
And there's a helicopter.
Oh, nandito na kami. Nakipaglaro kami ni Nash. Ang cute-cute ng aso, parang teddy bear. Gustong-gusto ko. Pero ang, ang mahal ng aso.
I like the white one.
Pero ang, ang lambing ng aso na to. Super malambing, mabait. Oh, nakipaglaro siya. Ang cute-cute. And we're having dinner na sa family. I got fish and chips. And Kye got some peanut butter burger.
We're going home.
And we're going home.
We're drunk.
Uwi na kami. Enjoy the ride. Ang ganda ng sunset tonight. Enjoy the ride lang. Nakaka-relax tingnan. Parang it reminds me of Hawaii. Pero hindi yung traffic. Oh, tingnan mo yung crazy driver. Nalasing na yan.
It's pretty nice going home from Scappoose. I know, from Vancouver to Scappoose. It's a good, beautiful evening. Evening.
Ang ganda ng evening, oh.
What happened to your music? Uh, I think your music is drunk.
No, I think it's just a signal, probably.
Oh, they don't have a good signal. Oh yeah, right. It's got shitty signal here.
Shitty, shitty, not the shitty.
Shitty signal.
Is it the shitty or the city? City or the shitty? It's the shitty one.
Ah, it's a beautiful evening though.
See, ang ganda ng...
It's pretty. Wow, that's very nice.
There's a helicopter.
The sun. What the heck?
Give me this, give
Anong oras na? Ano na to, guys? seven in the evening. Pauwi na kami. At saka may moon. Tingnan nyo yung moon. Ang ganda. Oh, tingnan mo yung sky at saka yung trees, the city lights, the cars. Ang ganda, di ba? Ano?
Here's American Top forty.
Traffic tonight.
Lemon came together. Here she is.
I wrote Lemon as a metaphor about myself, so I guess I inspired it, but it can be applied to a lot of things. And I, I chose lemons because lemons can be like super versatile and they're
Pasensya na sa view or sa video ko.
American Top forty.
American Top forty.
We're counting down the forty biggest songs of the week, and we're playing.
Malapit na kami, guys. Malapit na kami makauwi sa bahay. Nasa bridge na kami. Saint Saint John Bridge. Nasa taas kami dumaan today. I mean tonight. Kanina nasa baba.
Madilim na kasi mag alas otso na ng gabi. At saka pa winter na kaya madilim na siya. Thank you for watching!